135 po presyo. Kung magkano po inyo, babawasan niyo pinapatawaran. Bababaw yan.
Magkano sa dating niya?
Hindi.
Pap, kayo nagtatanong eh, kurso natin na mag-alaga. Kuya!
Oh, ang bilis ng benta. <laughs> Nakabili na naman.
Eh, sasabihin ko sa bilang tayo. Magkano? Ah, walang bawasan. Sa stress.
Oh, pinakamalaki.
63. Pakita mo, Port.
Pinakamalaki kuya.
Pakita mo, Port. Pinakamalaki ho ito.
Pinakamalaki.
Sa stress, huwag kayong bawasan.
Up! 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 Up!
Hello po, narito kami sa Garcia ngayon.
Vlogger, vlogger, vlogger.
Mamahinga pa, namahinga pa, namahinga.
Sayang.
Shout out po sa mga magbabaka.
Ayan, mukhang inaantok na yung baka mo. Magkano yan?
45.
Tigpo 45,000. Ganda nito, oh. Inaantok na. 45,000 bawat.
Lusog, lusog.
Malusog, ano? And pag 45, maganda din ang pigi. Ang laki. Oh. Yan yung huli. Gagabilugan ng puwet. Tigpo 45,000 toretihan. Mga bilog ang puwet niya. Ito mga toretihan din. Tig magkakano yun, Toy?
Patong sa 45.
Patong sa 45. Anong sabi ng DK?
Ng Daniel.
Daniel?
Daniel Aranda.
Aranda? Ayan, Daniel Aranda may ari nito.
Daniel Aranda.
Patong sa 45,000.
Anak ni Boss Danny.
Ah, anak ni Boss Danny Aranda. Baka ni Daniel Aranda. Anak ni Boss Danny Aranda. Ayan. Patong sa 45,000. Ito naman patong sa 40,000.
43 na lang. Bawas pa.
43,500. 43,500. Patabain na. Yeah, Toy, magkano presyo baka mo, Toy?
Patong sa 40.
Patong sa 40 mil. Oh, 40 mil patong. Toretihan. Ito din.
Eh, magkano presyo ang baka mo? Patong sa 40 mil. Ayan, patong sa 40,000 ang halaga. Patong sa 45,000. Patong sa 45,000 ang halaga. Ayan, magandang baka ito. Magkano yan, Toy?
Patong 60.
50 patong. Patong sa 50. 50,000.
Ay, tama dito pa sa akin ng mga yaw.
Magandang baka, puting-puti.
Tama dito pa sa akin.
Ang ganda pala ng puwet nito. So, ito, tinatrato yung baka ni Boss Joel. Ayan. Ayan, kuya, magkano yan?
68
68.
at 62.
68 tsaka 62.
55.
Tsaka 55 yung isa.
58.5 babawasan.
Ah, haba, no?
Bawat isa.
58,500. 58,500. May bawas pa. Ayan, haba ng katawan nito. Patabain. Ato may tratuhan kahit maulan.
Ito naman yung babayaw.
Pero ako'y lugi.
Yan. Yan.
May daya ko sa puwit.
Wala. Hindi mo masa.
Ayan.
Oh, magkano ka? Pero kaya. Hindi mo talaga. Oh, magkano?
Dadalawang baka na tinatrato ni Sir Julius.
Pare, magkano ba? Hindi, pare, tinatanong sa akin ko.
Yan yung baka nila.
Tinatanong sa akin kung magkano. Oh. Magkano mo ka? Magkano nga po? No, yun ang yun. Kaya na marami. Wala, tiga. Hey, hey. Loob ng din niya. Tinatanong mo sa akin, kung magkano mo sa magkano mo, aray, kami di ba buwasan? Oh, ano mo? Babawasan ko. Ayun na, magkano pa? Eh, kuya, may cap, may presyo po ako. 135 po presyo kung magkano po ngayon. Babawasan niya, pinapag na pinagtawaran, bababaw yan. Madali yun. 67 pa po isa. 75. Kaya lang ano naman, ay, puro na.
67,500. Ayan.
Are ikaw, para alaga.
Ayan. 67,500. Binibigay nung may-ari. So, nagtatrato mismo dito yung may-ari. Walang bashing kasi may-ari ang may nagtatrato dito.
Pare, ito tanong kung siya mag-alaga isa. Ano nga, yung isa, pare. Magkano ka?
Ah, kasama pala yung mag-aalaga.
Bigyan mo na isa pa, oh. Bigyan namin yung mga paraso sa habang iha. Oh. Tawagay. Ari ko yan isang arang, iyaw.
67.5.
Ikaw.
67.5.
Oh, hindi mo naman ang iha.
67.5.
Mga paraso.
Partida.
Sa habang iyan. Oh. Oh, sige, kahit na lang isa. Kung ayaw mo, ay, may papilitin mo yung kung ayaw, oh, ano lang. Ayun na lang sa karay. Ha? 67 taga. Ay, kayo pa. Pagka kami bumubuo. Ha?
Tinatawaran ng, binabawasan ng 60.
Bawasan niyo na 1.5. 67 pa po eh. Bawasan na 1.5. Ay, bigyan niyo na ako. Hindi mo sasama kami ko. Bigyan niyo na ako. Hindi mo sasama ako sa anak ko. Bigyan niyo. Kita niyo ng baka. Saan niyo po ito? Bigyan niyo na kapwa. Kung magkano may kinamano na. Kung sabihin niyo yung tunay, kung wala hindi makalipat sa iba. O, magkano tunay?
Ano, bibigyan mo na 62. Plus,
O, 65 pa. O, ba? O, kuha niyo. O.
Kaya nagbibenta. Tali mo muna
Napakabilis. Ay, yeah.
Bilis ng bilihan. 67 ang halaga.
67.
O, sige, tama ang presyo niya. Tama.
Tumawag na 62. Binigyan na ni pare 62.
Magkano binigay? 62,000. Ang layo ng diferensya, no?
Benta yan eh, mabilis ang bilihan.
Tama rin eh.
62,000. Nakuha. Dapat kaninang 62.5. Ah, 67.5.
Nabenta ang nabili nila.
Tapos nakuha ng 62.
Yan muna talay, tubaw. 62,000.
62,000. Ito na, nabili ng 62,000. Ayan.
O sa isa ng dala niyan?
Sa Real ang dala. Ayan. 62,000 ang pagkabili. Ito kanina pang pinagdedibatihan.
Magkano sa gatin niyo? Sa gatin niyo ka. Ay, magaling naman klase ng baka rin.
Talo-talo na rin.
Oh, magkano? Magkano sa gatin niyo?
Hindi.
Kap, kayo natatanong eh, kursunado na mag-alaga. Ay, kahit lahat na ko, ha? Kahit kanyo binangit daw.
Hindi ko na yung Ano maganda na rin?
Oh, bago na isang malaki. Yan, pares lang naman yung dalawang yan.
Sige.
Halos yung pares lang.
Hindi ko malaki ito.
Sasarap ha?
Yung mga pata na gano'n.
Ay, sasama ho. Huwag na yung isang yan. Sasama. Hindi magkano talaga sa gatin niyo?
Pakita mo gano'n muna eh, para makita na rin. Para makita yan. Para makita yan. Bata.
Pati isa, ibang klase naman.
Yan ang mag-aalak baka.
Ito yung porsonada, napakaganda naman. Laki ng paa, oh.
Dadagdagan mo na kapitan. Ay, ayusin niyo kap. Ay, nagbawas na ako 1.5.
Brahman.
Ayaw nga ay.
Chocolate Brahman.
6'5".
6 na.
Hindi mas
Silaan tayo.
Ang laking baka to.
Nalibo lang pagitan.
Karga pa yan. Kami yung biyas sa baka.
Tama na para sa
Talaga kaya. Hindi, sasagot ko nga.
Yan,
Pare, kung haris na babawasan ko ha? Babawasan ko ba ang akin?
para mo gulay. Dahil silipin mo. Teka, dahil mo.
Boss, magkano talaga sa kanila?
Tatapusin mo na daw.
Uy, ala.
Wala mo yan.
Tama na yung
Balat saan? Lahat namin yan.
Masama di pare.
Uy, tay!
Teka, kaya nakausapin ka magkano talaga sa kanila. Bago tayo magbalay.
Anong pala?
Magkano talaga?
Hindi mo mga bata.
Binibigay ng 65,000 Brahman.
Ayan.
Kap, dagdagan nyo sa libo. 63.
Oh.
Hatiin nyo na. 500. Ako na. Oras na to.
Itong nabili ni Kap. Ang ganda, Brahman. Tanungin natin kung magkano pagkabili. Chocolate Brahman, magkano pagkabili, sir?
62.
62? 62,000 ang pagkabili. Ito. Brahman. Nabili ni Kap. Ayan. 62 din. Ayan, 62,000.
Pero mahaba ko taon na rin.
Oh, maganda, no? Maganda. Alin ang maganda? Ito yung isa. Adini ka na. Oh, maganda kasi ang mahaba katawan na rin. Ito ay benta ni ano. Halos magkapareho lang yung benta nila sa doon sa nagbenta ng may-ari. Mas malaki nga ang baka niya ni Jeff. Ni ano, ni Bilog. Tonton ni Tonton Bilog. Mas malaki ang baka niya. Kailangan may kulay, pero Brahman siya yan. 62,000 na pagkabili. Eh, ito ulit si Kap. Ang dami yata ang bibilhin baka. Nakadalawa na siya. Binibigay ng 65, magandang baka naman. Sinusundan siya ng mga magbabaka. Kasi nga, bibihira ang buyer ngayon. Pahirapan bumenta. Oh, ang bilis ng benta. <laughs> Nakabili na naman.
62.
Magkano, sir?
62.
62 uli. Oh, 62 uli. Puro 62 ang nabili. Tatlo na. 62 din. Ayan, 62,000. Ayan na ang nabili ni Kap. Tatlo na, puro tag 62. Ayan. Ito ulit si Kap.
5. 62 naman.
Hindi na, tatlo na ang nabili ni Kap.
Pare! Pare, patapos na rin siya kare. Kung ano,
Oo, Kap na matapos ang isa na rin naman, pare.
Aw, mamaya na, mamaya na ka. Pare, patapos na rin pare. Pare. Pare mo na.
Punta dito ulit si Kap. Sundan natin, bibili pa.
Ah, pito na eh. Kaya tanong, aray.
Ay, di bakit ang puwet?
Boss, kita, magandaan na lang.
Bakit ang?
Dalawahan, boss, dalawahan.
Ay, ito isang tunay niyo isama. Bawasan sa 65.
Yung isa mo, maganda ko Yan, yung nga, yung isa ko yan.
Ari nga? Oh. Ari ka pa rin sinasabi ko sa inyo.
Yan. Sige, sige.
Ay,
Napili nga lang dito.
ayaw magbawas sa 65.
Baba, ang halaga niyo dyan 70 eh.
Oh.
Oh, yan. Okay.
Dito na isa mo kanina, yaw. Ari isang aray.
Ganda baka nga naman. Brahman din, tangkad. Ayan o, tangkad ng baka.
Boss, palapitan.
Oh. Sino? Ay, makadalawa. Ay, malapit na lang. Bawasan sa 65. Magkano kanyo, Kap?
Ha? Ako rin kay bibilihan.
Oh, kahit sa sarili. Hindi, magkano kaya nyo doon, Kap? Kap. Matanong ko lang, Kap, sa inyo, magkano kaya? Sabi niyo po.
Ayan na ni Kap. Oh. Sundan natin si Kap.
Masaya si Kap.
Nandito si Kap.
Bilihan tayo. Hindi, pag-isipin tayo. Ay, naman, naman ito,
Dala mo daw, padala mo daw. Ah, ganda.
Ah, sige eh. Masakit yung bilo ko kukuha.
May panggay.
Hindi, sasabihin ko sa bilihan tayo. Magkano? Ah, walang bawasan. Sa stress.
Oh, pinakamalaki yun.
63? Pakita mo, Port.
Pinakamalaki kuya.
Pakita mo, Port.
Pinakamalaki.
Pinakamalaki ho ito.
Pinakamalaki.
Sa stress, huwag kayong bawasan.
<laughs> Pinakamalaki kuya.
Sagad na.
Oh. Sa stress.
Tama.
Don't point ito.
Wala kuya, lang yan.
Sa stress.
Wala problema yan.
Walang problema ito.
Ha?
Kap, ha? Pero kalaki sa stress.
Muna mo? PowerPoint.
Oh, yan. Sa stress, Kap.
Pinakamalaki ari, Kap.
Dito kayo para uwi.
Kalaki yan. Siya pinakamalaki sa inyo nakuha. Ay, oo. Teka ako sige, gagaya yung.
Bawasan ako
Alam mo na pare, alam mo na.
Nag-aari ako pala.
Hello po, narito kami sa Garcia ngayon.
Vlogger, vlogger, vlogger.
Mamahinga pa, namamahinga pa, nagpahinga.
Ay, kapitan po na Concepcion.
Aray, sayang nga lang, sayang aray.
Concepcion, uno.
Sayang.
Shout out po sa mga magbabaka, mga kaibigan sa Sariayahin.
Barangay uno. Ari po eh, punong barangay ng Concepcion Barangay uno sa Sariaya.
Sariaya si
Pero magaling na kapitan doon sa...
Sariaya.
Oh, pare!
Ah, kinukuha na yun.
Sa Barangay 1.
Ay, tama 62.
Siya, yung pinakamalaki.
Pare, ni hindi ko tinatawaran sila.
Ah.
Oo, ba't tayo magkausap?
Eh.
Tayo magkausap ako yun.
Sayang nga.
Basta tayo magkausap, pakita mo pa.
Sayang ka pa siya pa.
Masisinta na ngayon yan eh.
Ah, huwag naman ka, maawa ka sa baka.
Hindi ang kabayo, pare.
Ah!
Sinta.
Pwede ka sinta.
Hindi man si Pwede lugi nga na malaki.
Ay, sinta daw.
Kap!
Dahil magkano si Jacob?
Kap, pwede sa kawari.
Ari ka pa sa malaya gusto.
Ah, Bob.
Are, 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 malaya na yung ari ka. Are, kursunada eh. Ang ayaw ninyo ito. Ano yung akin? Kanina. Ayaw nito.
Ito, ito, ito,
Ay, tama. Ay, ito. Kung manapili pala kayo malaki eh. Saan? Oh, kapalalayain ko daw. Yan ang akin makukuha. Ay, hindi, aray, isang aray.
Pumili. Sikap na lang.
Taga ko sa inyo, no?
Sariaya daw siya. Purok 1. Si Kap.
Taga Sariaya din ka kaya?
Yan, dalawang yun ako.
Kaya mo na pala ba?
Wala si Kap na sinusundan ko. <laughs> Ito, nakabili na 40,500 kalabaw.